Aabot sa kalahating milyong pisong halaga ng mga ari-arian ang nasunog sa isang palengke sa Caloocan. Problemado tuloy ang ilan sa mga naabo nilang negosyo. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Nagsisigawan ang mga tao nang sumiklab ang sunog sa isang palengke sa Barangay 185 Caloocan City kagabi. Maya-maya pa'y isang pagsabog ang narinig mula sa nasusunog na lugar. Nagtulong-tulong pa ang mga residente para maapula ang sunog. Pero hindi umubra ang kanilang bayanihan dahil mabilis na kumalat ang apoy. Sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection,
17 units na stall made of light materials. Ang suspected na pinagmulan ng sunog dun sa parlor area. Opo. Pero under investigation pa po.
siniguro ng BFP na sapat ang kanilang truck at tubig para mapabilis ang pag-apula sa apoy.
Nanigurado lang kami na may supply ng tubig kasi nga mahina po ang tubig sa hydrant eh. Kailangan taasan namin alarma para may enough na supply ng tubig.
Problemado ngayon ang mga naabong negosyo kung paano makabangon sa kanilang pagkalugi.
So, ang laki naman naging perwisyo ng sunog sa amin. Kasi mawawalan kami ng ibang trabaho. Almost yun lang naman ang kabuhayan ng tao eh. Trabaho namin ganyan lang. Kaso mawawala pa sa amin. Kung ano man ang ano namin, may tuloy pa rin namin yung trabaho namin sa sarili namin. Hanggat kaya namin magtiis na kung anong gagawin namin, magagawa namin para sa aming mga kaibigan.
Tinatayang nasa kalahating milyong piso ang halaga ng pinsala ng insidente. Wala namang naitalang sugatan sa sunog na tumagal ng 1.5 oras. Bien Manalo para sa Bayan.